Ating love question of the day, pagdating sa mga past relationship, gaano ka ba dapat naka-honest sa jowa mo ngayon? Mm, sabi ni Seri Gonzales, para sa akin, walang sukat o porsyento ang aking pagpapakototoo. Ayan, basta ang alam ko hanggat maaari, ayoko nang pag-usapan si ex, lalo na kung mauuwi lang naman sa pagkukumpara. Kung um, naging masaya man kami dati, mas doble o triple pa ang ipara, ang uh, ipararanas kong saya sa kasalukuyan ko. Wow, ang sweet. Shotain nyo na to. Shotain nyo na to si uh, Sergio, please. <laughs> Hindi, talaga mabait na tao yan si uh, Sergio, ha? Ayan, sabi ni uh, Ruth Claire naman, kung gaano ba ka-honest, Kuya Poy, ay ewan ko kung honest din ba sa akin. Basta ako, honest naman ako lagi eh. Sa sobrang honest, ayan, iniiwan din. Mm-hmm. Oh, baka naman kasi yung uh, tinatawag na too much info <laughs> ang nangyayari. Ah, ganun. Ganun kayo ka-sweet. Ah, doon kayo nagpupunta. Bongga, ha? Ah, sige, ayoko na. <laughs> Yung mga ganyan. Ayan, sabi naman ni Laris Katuday, hindi na po dapat na ikwento pa ang nakaraan sa kasalukuyang karelasyon, Kuya Gwapopoy, para iwas gulo o iwas selos. Ang nakaraan ay nakaraan na at dapat nang kalimutan. Mm, sabi naman ni Luella, nako for me, uh, iti-triple time ko ang gagawin kong honesty para sa boyfriend ko ngayon, para sa relasyong pinapangarap at dinala, uh, dinarasal ko palagi na hindi na masayang ngayon because a super loyal and on, uh, ano to? Ayan, okay. Ayan, because ang pagiging super loyal at honest ang uh, paraan para sa happiness at sa long and lasting relationship. Thank you, Luella. Ayan, sabi niya, Niza Paderes, mas mabuti nang wag nang pag-usapan. O move on na. All the more na babalikan pa yung past, posible na magdulot pa yan ng insecurities. Both sides. O, di ba nga? Ah, <laughs> sabi ni, oh, ito, kung one hundred percent hati kami, fifty fifty, para parehas, hindi mo kasi alam. Ang mga, ano to? Mga boys, may secret yan. Kahit papaano, di yan lahat, o hindi yan sa lahat ng oras honest sa'yo. Tignan mo yung pitaka, may uh, nakaipit yan sa secret pocket. O, sabi ni Celestina <laughs> Villagracia, ano yung nakaipit sa secret pocket? Mm-hmm. Um, uh, si ano naman, si Gaspar Baltazar, sabi niya dapat one hundred percent honest ka. Mm. Abigail Enriquez, sa ligawan stage pa lang, dapat nasabi mo na yan para wala nang intindihin pa kapag ka nasa loob na kayo, inside the relationship na kayo. Build trust and then loyalty. Mm, sabi naman ni Mary France, aba, tanong din ang kanyang uh, isinagot sa ating tanong na pagdating sa past relationship, gaano ka dapat naka-honest sa jowa mo? Ang tanong ni Mary France, may jowa ba ako ngayon? Yun ang masakit. Yun ang mahirap sagutin kung may jowa ba siya. <laughs> Thank you. <laughs> Wawa.
<laughs> Ay, nako. Oh, ito, sabi. <laughs> Si Marites Vergara, uh, sorry. Ayan, busy po kami. Next time, promise. <laughs> Yun lang. Wala sinagot. Ayan, si Christina, sabi niya, one hundred percent na dapat na maging honest ka, magustuhan man o hindi. O, ganoon yun. <laughs> Si, alam niyo, sa totoo lang, hindi naman, hindi naman nun sa pag-ano, no? Nakakaintriga lang, lalo na kapag ka merong uh, nakaraang relationship, yung karelasyon mo ngayon. Di ba minsan mapapatanong ka, ano kaya, saan kaya kayo pumupunta? Ano bang ginagawa niyo noon? Uh, to what extent ang inyong pagiging adventurous noon? Yan, pagka ganun na at below the belt na ang mga tanungan, abay, maghunos dili na po kayo. Dahil marami, o oh, aminin, marami yung sinasabi. Yung sinasabi dito, maging one hundred percent na honest. Hindi ko naman sa, hindi naman sa hindi ko pinaniniwalaan yung mga sinasabi nyo, ha? Oo, pero sabi ko nga kanina, oh, real talk, real talk talaga. Kaya mong aminin lahat. Oo, kaya mong sabihin lahat sa ex mo, yung real talk mo. <laughs> Eh, alam na alam mo naman na may pagkaseloso o selosa ang uh, present jowa mo. O yung iba kasi ang galing mag-fish ng uh, information. Diba? Fishing for information na hindi, wala lang. O, napag-usapan. Natanong ko lang. O, pagka ganyan, nako, pag ganyan ang uh, style ni uh, uh, jowa mo, nagtatanong, hindi no, natanong ko lang naman kung, kung san, paano kayo pagka ganito? Yan yung mga ganyan. Tapos, hindi, wala. Talaga, pagka sinagot ko ba, hindi ka magagalit? Hindi, hindi ako magagalit. Ayan, naku, asahan nyo magagalit yan. Mm, magagalit yan. Naranasan ko na yan. Oo, naranasan ko na yan. Yung simpleng pagsagot mo, yung nagtiwala ka sa hindi siya magagalit, doon lalo magagalit yan. <laughs> Oh, kaya minsan, uh, we just have to, uh, ano no, we just have to commit yung mga white lies. Oh, hindi, hanggang dito lang. Hindi talaga umabot sa mga ganong uh, mga eksena. Nako, oh, lalong-lalo na kapag ka dun sa uso, uh, usapin ng uh, kapag ka intimate na kayo, kahit pa nga, oo, kahit pa nga sinasabi na okay lang, yun yung lalong wag sasagutin. Mm, wag niyong sasagutin yan. Nagfi-fish lang for info yan. Ah, <laughs> delikado yan. Oh, pero kung talagang uh, G na G si uh, Joe, eh, di sabihin mo. Oh, basta siguraduhin lang natin ha na yung consequences nito, hindi lang ako ang uh, sasalo. Dapat parehas tayo nahaharapin yung mga katotohanan sa nakaraan ko. Since you asked at uh, mapilit ka, gusto mo talagang malaman, eh sasabihin ko sa'yo. Oh, ganoon yun. Kapag ka hindi mo kinaya yung uh, katotohanan na yun, Eh, sorry na lang. Oo, eh, wala, hindi ko na mababago yung nakaraan eh. Oh, may mga ganoon eh. Pero yung ibang hirap talaga umintindi, aminin nyo yan. Oh, ang hirap umintindi. Pag di mo sinagot, galit. Kapag ka sinagot mo, lalong galit. Hmm, saan ka lalagay? 'Di ba?